Adobong takway ng gabi for today's ulam. Magandang araw mga ka-frenzy. For today's video, tayo po ngayon ay magaluto ng takway ng gabi. Ay namomroblema nga po ang aking inay kung ano na naman daw nga po ang aming aulam ngayong araw. Ay sabi ko nga ni po ay nako, ay kung pang-ulam laang ang iyong problema ay wag mo yang aproblemahin at naandyan laang yan sa paligid. At kung ari nga pong gabing ari ay nakakapagsalita sa aking inay ay nako, ay ari nagsalita ng ako'y lutuin na din eh, at ako'y naari laang. Ay ang bala ko nga lang po talaga ay takway ng gabi ang aking akunin ay nakita ko nga po aring talbos ng kamuti na matataba ay di akin na rin kinuha. Ay dini nga po sa amin basta nga po ikaw ay may bigas ay ayos na ayos na, ang pangulam po ay napakadali laang talaga. Ay ari nga pong isang buwig na saging na ari ay ating atagpasin na at baka nga po ay tusikin na ng mga ibon. Dini na nga po natin ari apahinugin sa taas at baka nakaligtas sa ibon, sa manok ay hindi. Ay ho ho! At ari nga pong takway ng gabi ay atin nga pong aputol-putulin. Tapos nga po ay atanggalan natin ng balat. Inatanggalan nga po natin ng balat yan para nga po ay hindi makunat. Ay makamadali laang naman po yan tanggalan ng balat. Ay adobong luto nga po ang agawin natin din eh, hindi po ginataan. Para nga po ay maiba naman at hindi po laging ginataan ang luto sa gabi. Ay makamasarap din naman po ang luto din eh, ay adobo, lalo na po pag iyong aanghangan. At kapag nga po ari ay niluto mo kahit walang lahok, aba ay talaga naman pong ayos na ayos na pang ulam. At dahil nga po nahugasan na natin yung takway ng gabi ay tayo naman po ay magisa na ng bawang at sibuyas. At lagyan na rin po natin yan ng maraming sili. At ilagay na nga rin po natin yung ating pinutol-putol na takway ng gabi. At kung meron nga po kayong tanim na gabi pero wala po kayong panggata, abay gana rin na nga lang po ang gawin ninyong luto. At nilagyan na nga po natin yan ng oyster sauce, pati nga po ay toyo, abay malamang at yan ay adobo. Talagang toyo ang alagay mo dyan. Ay ho ho! Ay takpan nga po muna natin yan at pagkakulo niyan ay saka natin lagyan ng suka. Ay di baga nganit pag ikaw ay nasa probinsya ay hindi mo na nga kailangang mamroblema sa pangulam at aba ay ari na nga laang ay ulam na. Dahil nga po medyo kati na siya ay pwede na nga po nating ahunin yan at pwede na nga pong ipang-ulam yan. Parang makamasarap din ang nakakamay. Ay ari nga pong talbos ng kamote ay alublob laang natin sa mainit na tubig. At ari nga po ay isawsaw mo laang sa bagoong o kaya ay lagyan ng itlog na maalat, abay ulam na ari. At alagyan nga po natin yan ng sibuyas, maraming kamatis at saka po ay itlog na maalat, aba ay ulam na ari. At samahan na rin nga po natin yan ng matamis na panghimagas na melon. At dahil nga po makamainit ang panahon ngayon, abay magkakain po tayo ngayon ng mga prutas. At ugaliin nga din po ninyo ang uminom ng maraming tubig, abay alagaan ninyo at mahalin ninyo ang inyong sarili. Walang ibang magawa niyan kundi kayo laang din po. Dahil nga po tayo ay gutom na mga kaprensi, abay ano pang inaintay natin dyan? Sakmala na! Abay ang sabi nga ni ng aking inay, aba ay dalawa pa nga ni ang ating ulam, meron pang panghimagas. At kahit nga po ganarila ang kasimple ang ulam, aba ay talaga namang mapapalaki pa rin ang iyong kain. Ay nakakalaki din po ba yan naman ang kain yung adobong takway ng gabi, lalo na po at makamaanghang ang luto. Ano pa naman ay busog man din ang mag-ina.